Sigurado na ako na ikaw lang ang gustong makasama habang buhay. Huwag matakot, ito'y tunay. Sana'y maibigan mo itong kantang nasulat ko. Dala mong saya ay tunay. Salamat sa hatid mong kulay. Oh, mahal kita. Handa kong isigaw sa mundo na mahal kita, langga.
Babanam Kevalam, Babanam Kevalam, Babanam, Babanam Kevalam, Baba Babanam, Babanam Kevalam. Babanam, Babanam Kevalam, Baba Babanam, Babanam Kevalam. Babanam, Babanam Kevalam, Baba Babanam, Babanam Kevalam.
Hello, Mind to the Earth!
Ano ba yun, Lisa?
Kanina pa kita tinatawag. Ano bang nangyayari sa'yo? Break time na kaya natin.
Wala, tara na nga. Nagugutom ka lang. Ang dami-dami mo pang sinasabi.
Ikaw pa rin ang pipiliin kong mahalin sa susunod na habang buhay.